Chiz Escudero for Senate Presidency?
Mm, nakapag-commit na kami. Napag, I don't know kung nakapirma na yung iba.
Ay, kayo, sir.
Ako, nakapirma na ako.
Mhm.
Mm.
Pero, mhm.
We are, we call ourselves as uh, Duterte seven. Duterte seven. Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, Senator Marcoleta, Senator Robin, uh, um, Imee Marcos, si, and the two Villars.
Ah, pero Senator Imee, sir, nag-commit na rin?
Yes,
Senator Imee?
I don't know. I don't know kung uh, nag, uh, nag-usap na sila personally, pero in principle, kami, Duterte Bloc, napag-usapan namin, we are inclined to support uh, uh, Chiz, uh, Senate President uh, Chiz Escudero.
Senate President. Why, sir?
Well, uh, wala naman kami nakitang uh, hindi dapat siya suportahan. So, we support him.
Walang kapalit like yung mga committee chairmanship, sir.
Wala naman kasi as is wala ako, wala man akong uh, wala man akong hiningi, wala man akong uh, wala man akong pinrami sa akin. Basta uh, nagustuhan ko lang yung pamamalakad niya sa sa amin, sa Senado. Yung leadership niya is uh, nakita ko is uh, uh, very kuwan siya, very uh, open to everything. Hindi siya close-minded, hindi siya porke ganito siya, panindigan niya ganito siya, o porke ganun. Kuwan siya, yung nakikinig siya. Nakikinig. So that's what we need as a democratic uh, institution, pakinggan ang lahat.
So, sir, kung tatanungin ka, anong hihingin mong committee kay ah, Senate ah, President Escudero?
Wala naman, wala na akong hinihingi kung kasi meron naman tayong equity of the incumbent kung kung ganun, di ba? Kung halimbawa, we will uh, vote for him as the Senate President, tapos uh, I am an incumbent senator, yung kung ano yung hawak ko, I, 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 I suppose uh, yun pa rin ang hahawakan ko. Equity of the incumbent nga. So, hindi ko na hiningi sa kanya yan. At hindi rin niya in-offer sa akin dahil uh, that's my understanding.
Sir, last na lang. So, si Marcoleta nga ba, Blue Ribbon Committee Chairman, sir?
Yan ang uh, hinihingi niya and uh, I, I presume na, na, na napangako na sa kanya.
Sir, may talks about impeachment nung time na nakikipa, bago kayo mag-commit with S P Chiz, may hiling ba kayo or any favors asked about the impeachment pro- proceedings?
Mm. Wala, wala kaming Eh, his stand towards uh, impeachment is not a factor to our decision in uh, choosing him as our Senate President. Ang pinaka-big factor dyan na nakikita ko lang talaga is yung pagka-open ni, pagka-open niya. Nakikinig siya. Lahat ng sides pinapakinggan niya. So, yun, yun ang nagustuhan namin na liderato. Yes. Hmm.
Sa impeachment, sir, um, di ba po, nag-move kayo para i-dismiss yung articles of impeachment noong June ten.
Hmm.
Uulitin niyo po ba yan pag nag-reopen kayo? Yung hihingi niyo ho ba yan? Hihingin ba yan ng Duterte seven?
Mag-usap pa kami. Titingnan namin. Baka sabihin nyo, insisting naman itong mga tao na ito, pabalik-balik. Eh, hiningi na namin yan noon, di ba? Uh, da, da, pero one thing I can, I can assure you is that ako ah, from my personal, personal na paniniwala ko ito, that uh, since tinanong ng impeachment court yung House of Representatives as to their stand whether or not itong twentieth Congress House of Representatives is willing to be bound by the actions of their predecessors, yung House of Representatives ng nineteenth Congress. Are they willing to continue or are they willing to be uh, to bind themselves to whatever actions that were uh, uh, that uh, took place uh, during the previous uh, Congress? Uh, you can expect me also to raise the same question sa floor once we once the twentieth Congress uh, uh, convenes. Itatanong ko rin na tinanong natin yung House of Representatives. Why not ask ourselves also? Di ba? Pareho lang naman. Pareho lang. So, tanungin rin natin yung uh, uh, Senate of the twentieth Congress kung uh, are they willing to be to be bound by uh, the actions of the previous uh, as uh, previous Senate of the nineteenth Congress.
So, ibig... Okay. So, Senator, ibig sabihin, um, bago kayo mag-decide kung i-dismiss o hindi, paano po yung scenario? Mag, kailangan po bang magbotohan kung um, sa tingin ng Senado ay may jurisdiction kayo o wala dun sa impeachment?
Yun, yun, dapat, dapat, it has to be established. It has to be established by the Senate, not by the by the impeachment court. By the Senate.
So, paano ibig sabihin?
We are talking about new composition ng Senado. So I am asking the Senate, not the impeachment court. Ha? Senate nga tinatanong ko kasi nga bago ang composition ng Senate compared doon sa previous uh, Senate. So magiging iba na naman ang composition ng impeachment court, di ba? Pero itatanong ko yan dito sa plenaryo namin as a Senate, not as an impeachment court. Di ba?
So, yan na po ba yung sa inyong pito, sir? Sorry. Yan na ho ba yung um, para ano ba? Ah, yan ang i-raise ninyo, ang seven, solid seven?
I hope they are going to support me, but hindi pa namin napag-usapan yun. As I've said, personal ko lang yan na paniniwala na kailangan tanungin rin natin itong uh, Senate of the twentieth Congress. Kung magpaba, magpapabind ba sila sa actions ng Senate of the twenty nineteenth Congress.
So, sorry, isa na lang. Sir, hindi nga ho ba um, proof na na talagang tatawid dito sa twentieth Congress at kailangan yung mag-trial, yung pong pag-return ng articles of impeachment sa House kasi hiningan niyo po sila ng, may order kayo sa kanila eh. Um, na-comply na yung isa, sir, yung certification na in compliance daw with the Constitution, yung pong articles, and then magko-comply din daw po dun sila sa pangalawang order.
Hmm. Hmm.
So, pag nag-comply sila, hindi ho ba dapat diretso na kayo sa trial, sir?
Paano? Ibang na nga composition rin ng uh, Senate na twentieth Congress eh. Kaya tatanungin ko talaga para masettle yung issue of jurisdiction. Tanungin natin. Tanungin natin. Kasi tinanong natin yung House, why not ask the Senate? Pareho lang yun. Hindi namin napag-usapan yan. Ako, sa akin lang yan, personal ko lang yan na uh, paningin.
Sir, personally, magmo-move po ba kayo na ulit na ipa-dismiss yung impeachment ni V P Sara?
Hindi, siguro, ang pinakaunang motion ko is uh, to determine whether or not the Senate of the twentieth Congress is uh, willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanungin ko para masettle natin yung issue on jurisdiction. Dahil sinettle kung halimbawa makakuha yung HouseOfRepresentatives ng kanilang uh, positive action, no? Na talagang majority sila ay pumayag na yung uh, tatawid yung jurisdiction sa twentieth Congress. So gusto ko rin tanungin rin ang Senado. Kasi pareho lang naman yan. Ha? Nagtatanong tayo ng jurisdiction ng bagong ng bagong uh, Congress dahil nga iba na ang, iba na ang composition.
Sir, may we get your comment din po. Sabi po ng C B P, C B C P, nababahala sila dun sa delay ng Senate regarding po sa impeachment. Pagka-delay po.
Nababahala sila. Bakit sila nababahala? Ano ang kinabahala nila? Kinabahala nila na ano, Na na-delay. There's no cause uh, for panic. There's no cause for panic.
So, sir, yung new composition ng Senate sa twentieth Congress, natanong nyo na ba yung mga bagong members kung ano yung kanilang stand?
Hindi ko pa natanong. Hindi ko pa natanong. Uh, but it has to be taken up on the floor para everything is official.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And, and then, sir, pumirma kayo doon sa resolution ni Senator Robin na nananawagan para mapauwi sa bansa ang dating Pangulong.
Yes.
Oh.
Mm.
So, sa tingin nyo, may ano yung weight nun? Kung sakaling, sa tingin nyo ma-approve yung resolution na yan?
Well, it's, it, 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 it's uh, expressing the sense of the Senate na gusto ng Senado na makabalik na si, makauwi na si Pangulong Duterte dito sa ating bansa for reasons of sovereignty, uh, reconciliation, if you uh, want it to be also a factor, and uh, also uh, humanitarian consideration.
Mm-hmm.
Dahil ang alam natin ngayon is eh, Pangulong Duterte ay butot balat na daw, masyadong mahina na, at na nagbigay na nga daw ng uh, pasabi na kung mamatay man siya doon, eh, doon na lang siya magpa-cremate sa sa doon na siya magpa-cremate sa The Hague. Uh, it's a very sad, uh, ano, very sad uh, uh, information. So sana, uh, kung mamamatay man siya, dito lang siya mamatay sa Pilipinas, huwag doon sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Para naman na uh, Pangulo ng, dating Pangulo ng Pilipinas yun eh.
Mm. So, while pending yung case sa I C C, gusto nyo mapauwi siya?
Yes.
Gan uh, eh, yung mga fam...
Oo. Hindi naman dismissal lang case yung hiningi natin.
Mm-hmm.
Repat, immediate repatriation of uh, former President Duterte to the Philippines.
Repatriation. Mm. May concern yung mga victims kasi daw may impluwensya pa rin ng mga Duterte na natatakot sila doon sa safety o security ng mga...
Ano na matatakot na hindi naman si President, hindi naman presidente si President Duterte, si President Marcos naman ang uh, presidente ngayon at uh, yan ay uh, uh, kayang-kaya pangalagaan ng Malacanang yung kanilang safety. Um, impluwensya. Ano, sinong impluwensya ni President Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, butot balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun?
Sir, sa information po ba ninyo, um, pardon my saying, is he dying? Um, kasi po, nag, nagbigay ng will. Sa pagkakaalam niyo po ba, is he dying?
Well, uh, hanggang speculation lang tayo uh, as to his uh, present uh, health uh, status. Pero yun nga, sabi naman ni Ma'am uh, uh,
V P.
ni Ma'am uh, Elizabeth Zimmerman, di ba? Na siya nagsabi doon na na butot balat na daw at uh, payat, payat. So meaning, uh, he's not in good health. Mm-mm. And considering his age, very advanced na yon, eighty plus na siya eh. So, what do you expect?
Sir, um, balikan ko lang yun sa Senate leadership. Kasi kahapon, sabi ni Senator J V Ejercito, uh, mukhang kasama rin yung dalawang uh, senators from the opposition bloc or from the uh, other opposition bloc, which is yung sila Senator Aquino and Senator Pangilinan. Do you feel comfortable na kasama sila under the in the majority, uh, considering yung differences ng, ng ninyo ideologically sa kanila?
I don't know mag, ano magiging uh, ano magiging kuan yan. Anong magiging uh, magiging uh, set up niyan, no? Hindi ko alam talaga. Hindi ko alam. Basta I joined the majority uh, not because of them, but because of the leadership of uh, uh, Senate President Chiz Escudero.
Sir, uh, sir, going back dun sa sinabi niyo, you will question the jurisdiction of the twentieth Congress dun sa ano.
Mm.
Sir, ah, clarify ko lang, sir, ibig sabihin, you believe na walang jurisdiction nga yung yung pres- magiging kom- bagong composition ng Senate dun sa ano.